Siniguro ng Department of Transportation na tuloy ang PUV modernization program. Gayunman, kailangan paigtingin ang pagbibigay ng tulong sa mga kooperatiba na nag-consolidate na pati ang mga grupong nahihirapang makabayad ng buwanang hulog ng kanilang jeepney units. Una nang ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bigyang tulong ang mga kooperatiba na pumasok na sa modernisasyon. Patuloy namang binibigyan ng pagkakataong makasali ang mga operator at tsuper na hindi nakaabot sa programa, lalo na't ito ang kanilang pangunahing hanap buhay at pantustos sa kanilang mga pamilya. Bukas pa rin ang aplikasyon para sa mga operator at tsuper na hindi nakakapag-consolidate upang mabigyan sila ng provisional authorities para sila ay makapagsimula na muling makabiyahe. Patuloy din na pinag-aaralan ng ahensya ang mga kritikal na issue gaya ng mababang consolidation rate, loan default at mataas na presyo ng modernized units at pag-rationalize ng mga ruta upang maayos ang implementasyon ng PUV modernization. Kabilang sa mga gagawin ng DOTr ay ang pagbubukas ng modern units sa iba't ibang suppliers para ma-liberalize ang supply at mapababa ang presyo ng mga ito.